Dugay ng pangandoy sa graduating student nga si Regin Rombo Junior ang mahimong bumbero. Gusto usab niya nga siya ang unang mamahimong bumbero sa ilahang pamilya.
Gusto nako makatabang na ma-prevent, lalo na karon na kuan, ma'am, na Fire Prevention Month. Gusto ko makatabang na ma-prevent kung paunsa malikayan ang sunog, ma'am, then uh, unsang mga pamaagi para malisen malisen ang sunog diri sa General Santos City, ma'am.
Makatuon og kanang paano mag kuan mag mag paano mag kuan og apoy, paano mag ang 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 safety procedure po.
Atul sa Fire Prevention Month, gi-showcase dinhi ang propesyon sa usa ka bumbero. Managlahing uniporme pa ang gipakita sama sa ilahang tactical uniform, bisan pa man ang firefighting P P E ug uban pang kinahanglan mabal-an sa mga estudyante kalabot sa Bureau of Fire Protection kun B F P.
Our personnel will provide demonstrations on fighting, firefighting techniques, rescue operations, and medical response experiences, showcasing the dedication and expertise of the firefighters.
Luyo niini, aduna usab gibuhat nga awareness campaign ngadto sa mga estudyante kalabot sa angayang buhaton aron malikayan ang sunog.
As you visit each booth and get a glimpse of the task a modern firefighter engages, may you absorb all the information and join us as advocates of public safety. Sapagkat sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa.
Bag-o pa man kini, aduna usa fire drill ang gikabuhat sa usa ka mall sa GenSan Marso trese ning tuiga. Lakip sa gitudlo sa mga empleyado ang saktong paggamit sa fire extinguisher ug pag-apula sa kalayo alayon sa pagsaulog bulan sa Marso ning Fire Prevention Month. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News GenSan. Brigada News.